Sa isang estratehikong kaganapan, lalong lumala ang labanan sa pagitan ng Russia at Ukraine matapos magpakawala ng malalakas na drone ang puwersa ni Russian President Vladimir Putin sa teritoryo ng Ukraine. Ang naturang opensiba ay tumama sa mahahalagang pasilidad sa siyudad ng Odesa na nagresulta sa malawakang pinsala at pagkasugat sa tatlong sibilyan ng Ukraine. Dahil dito, hindi nagpatumpik-tumpik ang Kiev sa pagtugon. Bilang ganting pag-atake, agad na naglunsad ang mga Ukrainiano ng mga missile at drone patungo sa teritoryo ng Russia. Pinuntirya ng mga ito ang mga estratehikong lokasyon, kabilang na ang mahahalagang airbase ng Moscow, malalaking oil refinery, mga pasilidad ng langis at gas na pang-export sa mga kaalyado ng Russia at iba pang base militar sa Kremlin, kung saan, dahil sa matitinding pambobomba na isinagawa ng mga sundalo, agarang nawasak ang mga kritikal na infrastruktura na pinagkukunan ng gobyerno ni Putin. Ayon sa mga ulat, sunod-sunod na mga precision strikes ang lumapag sa kalupaan ng Moscow na agad na lumiyab at natupok ang mga tinarget ng Ukraine, na wala na silang nagawa pa sa mabilis na pagsabog ng mga bombang pinakawalan ni Zelensky. Ang pag-ataking ito ay nagdulot ng matinding pinsala na ilang lungsod sa malalim na bahagi ng Russia ang nawala ng kuryente at pangunahing serbisyo. Na sa mga oras na ito ay tila wala ng pag-aatubili ang Ukraine sa pagpapalawak ng kanilang operasyon na nag-amok ng todo ang Kiev para iparamdam kay Pangulong Vladimir ang kanilang matapang na paghihiganti na kahit maliit lang ang kanilang populasyon, idagdag mo pa ang pagsuspende ni Trump sa tulong militar, ay ipinakita pa rin ng mga Ukrainiano na hindi sila susuko sa labanang ito at gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya upang lumpuhin ang militar ni Putin. Ngayon, sinapit na ng Russia ang malupit na pambobomba ng Ukraine na magpapahina pa ng todo sa umiiyak ng ekonomiya ng Kremlin.
Habang patuloy ang palitan ng mga drone at missile strike ng magkabilang panig, lumalala rin ang takot ng pandaigdigang komunidad na maaring lumawak pa ng todo ang labanan at posibleng humantong ito sa mas malawakang tunggalian sa rehiyon. Ang mga bansang kaalyado ni Zelensky ay nagpahayag ng kanilang reaksyon at suporta sa Ukraine, kung saan ang NATO ay walang pag-aalinlangang nagbigay ng tulong militar para ipagtanggol ang bansa ng mga Ukrainiano mula sa mga airstrikes ng mga Ruso. Na patuloy na binabantayan ng buong mundo ang kaganapang ito, lalo na't lumilinaw ang posibilidad na lalo pang mag-escalate ang sigalot sa pagitan ng dalawang bansa. Habang walang bumibitaw sa labanan, nananatiling tanong kung hanggang kailan tatagal ang matinding sagupaan na ito at kung ano ang magiging epekto nito sa seguridad ng Europa. Kung magpapatuloy ang mabagsik na giyera nang walang pagsisikap na resolbahin ito sa diplomasya, maaring magbunga talaga ito ng mas malalim na krisis na magpapabago sa pandaigdigang kaayusan. Sa kabilang anggulo, walang humpay na binumba ng puwersang Israelita ang mga kuta ng Hamas sa Gaza. Ang serye ng matitinding airstrikes ay nagdulot ng malawakang pinsala sa infrastruktura, kabilang na ang mga gusali, tunnel at iba pang pasilidad na hinihinalang ginagamit ng mga militante, kung saan walang pag-alinlangang inihagis ng Israeli Defense Forces ang mga nakamamatay na mga air-to-ground missile upang i-wipe out ang mga salot ng mga terorista sa kadahilanang hindi pa rin lumambot ang mga ito at patuloy pa rin sa pagmamatigas ang kilusan tungkol sa hindi pagpapalaya sa mga Israelitang dinukot nila. Sa sobrang lakas ng mga bombang bumagsak sa kalupaan ng Gaza Strip ay agad na nawasak ang mga pinuntiryang pasilidad na talagang hindi nagbigay ng kaunting awa ang mga Air Force ni Netanyahu at mabilis nilang iniligpit ang mga proxy ng Iran sa rehiyon na ito. Ayon sa Israeli Defense Forces, ang operasyong ito ay bahagi ng kanilang mas pinaigting na kampanya upang tuluyang mapahina ang kakayahan ng Hamas na magsagawa ng mga pag-atake laban sa Israel. Matapos ang ilang oras na pambobomba sa northern part ng Gaza, agad na umikot ang militar sa silangang bahagi ng rehiyon at dito pinakawala ng IDF ang mga guided bombs na itinutok ng Air Force sa mga command center ng Hamas at sa iba pang pasilidad na ginawang imbakan ng armas ng organisasyon. Ayon sa mga footage na ating nakuha mula sa mga Palestinian, isang dosenang bomba ang ipinaligo ng mga sundalo ni Netanyahu sa mga lungga ng mga terorista na hindi nila binigyan pa ng pangatlong pagkakataon ang mga grupong ito na magbagong buhay dahil sa sinayang lang nila ang pagkakataon na ibinigay ng pamahalaang Israelita nitong mga nakalipas na buwan, na ngayon hindi na hinahayaan ng Israeli Defense Forces na makatakas pa ang mga militante na kanilang makikita at agad nila itong tinutumba upang bigyan ng grupo ng matinding presyon.
Ang mga airstrikes na ito ay humantong sa pagkamatay ng mga mandirigma ng Hamas at pagkadamay sa mga sibilyang hindi lumikas sa magulong rehiyon ng Gaza at nagpapagamit sa mga terorista. Mula kahapon hanggang ngayon, umabot na sa 85 Palestinian ang kumpirmadong tumawid sa kabilang buhay dahil lamang ito sa patuloy na pagtanggi ng grupo na palayain ang mga hostage. Ayon sa dating ambasador ng Israel at isang Israeli na dating bihag ng Hamas, walang pakialam ang grupo kung ilang libo pang inosenteng tao ang matodas sa digmaan. Dahil para sa kanila, ang pinakamahalaga ay maisakatuparan ang kanilang mga layunin anuman ang maging kapalit, na ginagamit ng mga militante ang mga sibilyan bilang human shield at mas inuuna ang kanilang interes kaysa sa kapakanan ng mga tao sa Gaza. Na ito rin ang dahilan kung bakit lalo pang umiigting ang operasyon ng Israel upang mapigilan ang mga hakbang ng grupo. Matapos ilunsad ng IDF ang kanilang mga bomba, agad namang gumanti ang mga mandirigma ng Hamas sa pamamagitan ng pagpapalipad ng mga projectiles na nakasentro sa Tel Aviv. Ang pag-ataking ito ay bilang tugon sa patuloy na pambobomba ng Israel sa Gaza. Gayunpaman, bago pa man tumama ang mga missile sa pinuntiryang lugar, agad itong na-intercept ng defense systems ni Netanyahu na pumigil sa anumang pinsala sa balwarte ng mga Israelita. Habang patuloy ang bakbakan, nananatiling mataas ang tensyon sa rehiyon. Nasa kabila ng pagsisikap ng Hamas na gumanti, patuloy namang pinapalakas ng pamahalaang Israeli ang kanilang depensa. Nawala ring kwenta ang mga missile na pinapalipad ng grupo dahil agad lang din itong nahaharang ng IDF. Sa ngayon, wala pang senyales ng paghupa ng labanan at tila mas lalong umiigting ang hidwaan sa pagitan ng dalawang panig. Ang tanong ngayon, hanggang kailan magpapatuloy ang matinding giyera na ito at ano ang magiging kapalaran ng mga sibilyang naiipit sa gitna ng digmaan? Ikaw, ano ang masasabi mo sa paghihiganti ni Zelensky sa Russia na humantong sa sunod-sunod na pagkawasak ng mga naglalakihang tangke ng petrolyo ni Putin? At ano sa tingin mo ang mga airstrikes ng Israel sa Gaza upang pulbusin ang mga teroristang Hamas? I-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa. Dahil dito sa channel, wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa. Ano mang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang.